Hmm. So punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Ayun mga kalugit. Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit. O, kuko ni Mother. Nabulok mga kalugit, no? So ikat natin dito. Hmm. So punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Ayun mga kalugit, oh, nabulok ya. Kuko ni Mother. Amo ni siya nagbaho mga kalugit, no? Nanawan niyo. Hmm. Ayan. Hmm. Ay! Pag ah, ah.
Minus ten.
Hmm.
So, thank you so much mga kalugit. Okay na. Kalugit! Ayan, good morning, good evening, kung saan ka man sa sulok sa mundong ito. Ayan, maraming nagtatanong kung saan po ang location ko. Ayan, punta na po kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes, uh, Tacunan, to, uh, Tacunan, Mintal, Davao City. So mga kalugit, wala po tayong appointment at walk-in lang po mga kalugit. At kailangan po mga kalugit, pumunta po kayo dito alas diyes ng umaga hanggang Hapon mga kalugit, hindi na po ako nag-cater ng gabi mga kalugit sa appointment mga kalugit ha. Dahil um, alas diyes po ng umaga, punta na po kayo dito sa aking salon. At before po kayo pupunta, tawag po kayo mga kalugit dahil minsan wala po ako dito sa salon ko mga kalugit. Out of town po ako mga kalugit. At saka mga kalugit, paki-subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Uh, meron na po tayo half million at may tatlo po tayong Facebook page, Sherwin Ladrido Salon, uh, Mister Kalugit, at uh, Mister Ingrown Davao City two point zero mga kalugit. Yan po ang mga account ko at meron po din tayo sa TikTok mga kalugit, Mister Ingrown Davao City. Meron po tayong followers doon, seven hundred thousand. So ayun mga kalugit, ay oh, seven hundred thousand mga kalugit. So ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na po kayo dito mga kalugit sa aking salon. Malapit lang po yan sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan sa aking sa guardhouse kung saan po ang location. Kung dyan po kayo sa sa guardhouse galing, right side mga kalugit ang aking salon. So ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na po kayo at suportahan nyo po ang aking vlog. At maraming maraming salamat po sa aking sa aking mga mga followers at wala po akong cater po ng diabetic. So only ano lang po mga kalugit na walang diabetic mga kalugit ha, dahil bawal po sa aking salon na mag-cater na may diabetic. So ayan, shoutout sa mga followers natin sa ibang bansa. Ano pang hinihintay nyo? Mag tumawag po kayo before pumunta dito para at least malaman nyo kung nandito po ako sa aking salon. Thank you so much. I love you mga kalugit.